One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito medyo namamalat at saka masakit yung lalamunan natin. Napansin ninyo, parang paos yung boses ko. Para kasing barado yung ilong ko, tapos masakit yung lalamunan ko dahil nga sa nalalanghap namin ditong alikabok. So, meron kasing tinatawag dito na 2.5 PM na sa pollution ba, na ayun, nasisinghot namin siya at nalalanghap. At ayun nga, nakakaloka kasi yung mga bata din talagang apektado. Ayun, sinisipon, nagkakasakit, sumasakit yung ulo. And then, ayun, tuloy pa rin yung klase. Kanina nga, nagklase pa rin ako eh. Dahil meron kaming on-net review para sa mga grade 6. So, kailangan namin pumunta sa school. Kaya kahit malat na malat ako, hala, sige, daldal ang Mama Sam ninyo. Nakakaloka. Pero syempre, mas naluloka ako sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo araw-araw, lagi-lagi dito sa Mama Sam Vlog. Talagang yung ang puso ko talagang masaya pag nakikita ko kayong lahat, lalo na yung mga nagko-comments, thank you so much. And then of course, sa mga bago nating subscribers, thank you so much. At ito, syempre shout out tayo sa mga ilan nating kaibigan na talaga naman nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Syempre nandiyan dyan si Sony Team, thank you so much. Nina B, Arlo Ian Lacuesta, thank you sa support at pagmamahal. Si Robert Casanas, thank you. Si Jebo Babayo, maraming salamat sa support. And then of course si Barbet Elizalde, thank you. Andyan din si Generoso Cobero na lagi daw siyang nanonood sa akin. Thank you so much sa love and support. Ryan Ventura na from Saudi Arabia na talaga naman nakikita ko siya sa lahat ng channel ko. And then of course, andyan din si Ryan Ventura, Snake Gem, Daddy Eddie, Henrietta Solidad, si Madam Henrietta Solidad na may channel din. Baka naman guys gusto nyo mabisita kasi nagla-live siya everyday. Ayun. So, supportahan natin si Madam Henrietta Solidad dahil love na love talaga niya ako. And thank you so much kay Madam Jennaly Napaton din. And then, of course, si Ed Hee na talaga naman nakatutok. At saka, syempre, si Attorney Cornelo Dilag. Maraming salamat sa support At saka syempre sa kanyang partner na si Marvic, thank you so much for your love and support. Alam ko mga busy sila pero hindi nila nakakalimutan tumutok dito sa ating channel. And then, eto talaga, si Sonny Marcel, thank you so much dahil lagi siya talagang tumututok. At saka si Ryan Matugas, ayun. So, thank you so much. At saka kay Christine Ann Perez. Doon naman siya nagsasabi na kung si Mama Sam si Christine Ann Perez, hindi po ako yun. Hindi ko kailangan gumamit ng screen name para <laughs> lang alam niyo yon. So, kilala ninyo ang buong pangalan ko at sa lahat ng channel ko ay talagang ginagamit ko ang pangalan ko. Anyway, thank you so much sa love and support saka sa mga bago nating subscribers. Maraming salamat. Kapon ka. So, syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una natin chika, nga Mama Sam, kahapon nga kinoronahan na ang Miss Supermodel Worldwide Philippines for 2025 at ang kinoronahan bilang winner ay si Charissa Esparago. So, yon from Quezon City. Anong masasabi mo, Mama Sam, sa beauty nga? Tingin mo ba malakas ang laban niya sa Miss Worldwide International? So, yun. Ako para sa akin, syempre, pinili siyang maging winner dyan. So, ibig sabihin, nakitaan siya ng extravaganza o X Factor. So, ako naman, syempre, para sa mga kandidata na maglalahok sa international pageant, eh, kailangan nilang mag-prepare ng bonggang-bongga at paghandaan yung mga laban na gagawin nila pagdating sa international pageant kung gusto nilang manalo. Pero ngayon pa lang, syempre, congratulations pa din at naniniwala ako na kaya niyang makuha kung ano yung mga dapat niyang ma-achieve sa international pageant. Malay mo, another crown for the Philippines for this year, si Charissa Esparago. So, yon. So, congrats and good luck. Di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika. Ito, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong kinoronahan na Miss Pampanga 2025? Tingin mo, Mama Sam, eh, eksena kaya siya ng bonggang-bongga sa Miss Universe Philippines? So, ayun nga, kinoronahan nga kagabi ang bagong na ng Miss Pampanga na talaga naman, oh my gosh, ang ganda, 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 ganda niya. Kasing ganda niya si Cyril Payumo. So, dito lang pinapatunayan talaga ng mga taga Pampanga ang kanilang mga beauty queen ay tunay na maganda. So, syempre, yung iba tinatanong na kagad, nako, mukha ba itong makakarating sa dulo ng competition? Makukuha kaya niya ang narating ni Cyril Payumo? Alam nyo guys, sa totoo lang, yung comparison, hindi yan madali. Ikumpara ka sa isang Alam mo yon na parang naka-achieve na ng bonggang-bongga. Pero kasi syempre, kailangan niyang patunayan ngayon yung sarili niya sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So ipakita niya sa mga taga-Pampanga na well-deserved ang napili nila parang bilang kandidata nga dito sa Miss Universe Philippines. At yan yung aabangan natin lahat kung ano ang magiging eksena niya at ganap niya. Kung ganda, maganda. Performance level, totoo. Winner na winner. And then, wala na akong masabi kundi abangan na lang natin yung preparasyon niya at kung paano siya kakabog sa Miss Universe. Alam nyo guys, para sa akin, ang isang kandidatang magaling, pag pinagsama-sama mo na yan, magsha-shine like a diamond star yan pag nagsama-sama na sila at kaya niyang ipanalo ang kompetisyon. So, yung iba sinasabi na kung maliit kasi siya, ay nako, ganito, ganito. Alam nyo guys, kahit ano pang sabihin ng mga tao doon sa kandidata, kung talagang magaling yan, rarampa yan ng bonggang-bongga, mananalo at mananalo yan. Diba? So, yun. At yun yung abangan natin kung paano mag-execute yung mga bagong kandidata laban sa mga veteranang kandidata. But take it easy. Hindi to, ano, parang, oh, siya na yung maganda, siya na yung mananalo. It's all about performance level at caliber na pang international pageant. So sana makakuha tayo ng hindi lang basta-basta kandidata, masabi lang may kwento, masabi lang maganda. So dapat talaga yung high caliber na kayang pumantay sa mga magiging kandidata doon sa international pageant. At alam mo yon, na kapag dinikit siya, mag-stand out siya at pwedeng manalo ng Miss Universe. Reklamo tayo ng reklamo na hindi tayo nananalo, i-blame natin si Kunan dahil hindi tayo nakarating sa ganito, hindi natin nakuha yung gusto natin. Alam niyo yon, eh, ang the best na gawin ay magpadala ng kandidata na the best talaga, <laughs> di ba? Na masasabi mo, siya ang hinahanap ng Miss Universe Organization. Kasi kung talaga ang kandidata na maipapadala natin dyan ay pasabog at bongga, eh, kaya niyan manalo ng Miss Universe. At tingnan natin kung si Miss Pampanga nga ba ay kaya maiuwi ang corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So, yan ang abangan natin. Di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Pearl evening gown ni Catriona Gray sa Miss Universe, pinagamit ni Mak Tumang kay Cyrille Payumo. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay nakakaloka. <laughs> So, yun. Nakakaloka kasi yung mga tao, parang, alam mo yun, yung kung makapag-comment sila, akala mo sila ang bumili ng gown ni Catriona Gray. So, yun. So, wala naman tayong magagawa. It's the choices ng designer. Pero kung ako tatanungin mo, sana yung mga halimbawa, gown ni Catriona Gray, hindi sana, hindi na lang yan pinagamit. Kasi ano yan eh, kumbaga parang sinuot ng reyna ng Miss Universe na kanyang pearl walk gown, di ba? So, Sana ikinip na yan at ibinigay kay Catriona Gray para maging collection niya. Or, alam mo yon, yung mga gamit niya. Katulad kay Pia Wurtzbach, yung mga gamit na, alam mo yon, magkakaroon ng value kasi Catriona Gray ang gumamit. O, yung ganon. Pero syempre, wala naman tayong magagawa kung ang desisyon ni Mac Tumang ay ipasuot kay Cyrille Payumo. Malay nyo naman, nakita niya na, oy, deserve naman ni Cyrille Payumo suotin tong gown na to kasi sa sobrang ganda naman kasi talaga ni Cyrille Payumo, di ba? So, pinasuot na. At maging happy na lang tayo kasi ayun naman, ang bongga naman, di ba? Kasi naman ma-stock lang sa bodega or doon sa shop or suotin mo na, Cyril, at para makita at ma-remind ng tao. At naging successful naman sila dyan dahil ayun, nakita naman natin na talaga naman lahat nag-react, <laughs> di ba? So, yun, naging famous again yung gown. So, ako para sa akin, okay lang yan. Pero as long as possible, sana yung mga ginagamit ng mga nagiging reyna ng, ano ba, Miss Universe, lalo na Miss Universe at title holder, so ibigay na lang sana yung gown na para, alam mo yon, maging souvenir nila or maging ano nila yon, collection nila in the future. Katulad nga na sinabi ko, katulad nung kay Pia, buti na lang yung farewell gown ni Pia Wurtzbach, ibinigay na sa kanya ni Michael Cinco ng bonggang-bongga, di ba? So, dapat ganon. Ako para sa akin, sa choices kasi ng designer, kung gusto niya ipagamit sa iba, kaya minsan nakikita ninyo yung mga gown na, la, sinuot na ni ganito, sinuot ulit ni ganito, wala nang private. <laughs> Kumbaga sana, yung mga designer, mag-create sila na mag-create ng maraming gown, tapos para pag nagamit na nung isang kandidata, wag na nilang ipagamit sa ibang kandidata. Kasi, totoo lang, nakakaloka kapag recycled gown yung sinusuot ng ibang kandidata. Tapos parang, ay, nakita na to kay ganito, sinuot ni ganito. Halimbawa, yung kay Anita Gomez, nakita natin sa Miss Grand. Pero in fairness, buti na lang sinuot yon ni Miss Colombia ba? At yung sinuot ni Miss Colombia, sabi ko, ay, bagay pala talaga sa kanya at maganda ang gown. O, di ba? At least nakita ko in person. So, yan. Pero as long as possible, sana ma-avoid yung mga ganito. Yung mga recycled gown na gagamitin ng ibang kandidata. Lalo na kung ang kandidata ay pumalo ng bonggang-bongga. Di ba? So, yan. Ay, pero wala tayong magagawa. Desisyon nila yan. So, be happy na lang. And then, of course, para sa sumunod natin, chika. So, ito nga, kahapon na pumutok din ang balita. Si Keylyn Trajano ay nag-withdraw sa kanyang laban dito sa Miss Pampanga. Anong chika mo dito, Mama Sam, last minute, no? Bigla siyang nag-withdraw. Dahil siguro nairita na siya sa mga basher, sa mga tao na, alam mo yon, na panay ang sabi, ganito, ganito, ganyan. Pero kung ako yung kandidata at nag-decide akong sumali sa pageant na to, hindi ako uurong. Ipapatunayan ko sa lahat na kaya kong manalo at maloka silang lahat. So, yon. So, Ayun yung the best. Kaysa naman yung last minute, bigla ka na lang umurong kung kailan coronation na. Pero kasi decision niya yun eh, kailangan nating respetohin at yun ang naging decision niya. So ako naman, nagbigay lang naman ako na kung ako yun nasa posisyon niya, ilalaban ko yun ng bonggang-bongga. Manalong matalo, at least na ilaban ko kung ano yung dapat kong ipaglaban. So tama din naman yung sinabi niya na hindi pa siguro talaga ready ang Pilipinas para sa mga ganitong bagay. Hindi tayo open na, alam mo yon, magkaroon tayo ng kandidata na transgender sa Miss Universe. And I think, kasi iba yung kultura na meron tayo. Nandoon pa rin yung conservative, nandoon pa din hanggat maaari ma-reserve natin yung mga bagay-bagay na para sa ganito at para sa ganyan. Pero ako sa kanya, sana magbalik pa rin siya sa mundo ng pageantry kasi pwede pa naman siyang lumaban sa ibang pageant na pang-trans talaga. Malay mo, sa mga susunod na panahon, siya na ang maipadala natin sa susunod na laban dito sa International Queen. Kasi pwede naman siya sumali doon, di ba? So, yun. So, congratulations and then wish all the best para sa kanya at sa mga susunod niya pang plano sa pagpasok sa beauty pageant. So, yun. Mabuhay tayong lahat. Charot. So, yun. Good luck, di ba? So, nakakaloka. Nagulat ako kahapon. Ako, last minute naman, bigla na lang tong umurong. So, sayang naman yung laban. Andiyan dyan na eh, <laughs> di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, anong masasabi mo? 2 taong magkasunod, pumasok sa top 5 si Miss Thailand. So, tingin mo, Mama Sam, ngayong taon na to, papasok kaya uli sila? Alam mo, sa totoo lang, yung laro ng Miss Thailand sa Miss Universe, hindi naman lahat ng oras lagi silang winner. Na El Tocuyo din sila ng dalawang beses na magkasunod bago pa sila makapasok uli sa semifinals at marating yung top 5. Siguro nandoon lang, ang Thailand ngayon ay best player dito sa Miss Universe Philippines. Mas nag-iingat sila sa pagpili ng kandidata. Mas nag-iingat sila sa pagpili ng kandidata nila na ilalaban sa Miss Universe, and then mas pinag-aaralan nila yung laro nila dahil they wanted to win, di ba? So yun ang ginagawa ngayon ng Thailand. Kaya magkasunod na kandidata na napadala nila sa Miss Universe ay malakas. So, kung iisipin mo, sana ganun din yung ginagawa sana ng organization natin na sana hindi lang dahil sa politika or hindi dahil sa lakas ng kandidata or dahil ito yung gusto nila, dapat talaga dumaan sa tamang proseso at magandang laban.
Para mapili natin kasi ang dami naman natin sa totoo lang sa nung nakaraang taon, ang dami natin kandidata na pwede talagang possible na makatungtong sa top 5. Nandiyan dyan si Miss Taguig, di ba? Na kung tutuusin, kung ito na din yung napadala natin, pwede itong makaabante sa top 5, lalo na kung i-under training lang talaga nila. Kasi yung beauty, yung talino, nandiyan dyan eh. Tapos yung height, ang ganda. Tapos meron pang magandang background international pageant. So possible talaga na makatungtong siya sa top 5. And then, nandiyan din si Ahtisa Manalo na pwedeng-pwede mo din talaga isugal sa Miss Universe kasi ando doon yung ganda, nandoon yung kalibre. Marami. Pero pinili natin na magpadala ng isang kandidata ng baguhan. Pero sa awa naman ng Diyos, maganda din naman yung naging resulta. No complaint, <laughs> di ba? Pero sana this year, mas maging mahigpit tayo. Dahil ang Thailand, mas pinaghihigpit nila. Ang target ng Thailand, syempre, maalis tayo sa top 5. Totoo naman yon. At hindi lang yung Thailand, either Indonesia, Vietnam, sila yung mga kandidata na gusto talaga nila sila ang mag-penetrate sa dulo ng competition. Kaya dapat maging maingat tayo sa pagpapadala ng kandidata natin dahil yung mga kapitbahay natin, umaariba na rin sila ng bonggang-bongga at they know how to play the game. And then, dapat ganun din tayo, huwag tayo makampante. Dahil, yes, totoo, powerhouse tayo, pero hindi naman ibig sabihin na powerhouse tayo, eh pasok na tayo sa banga. Nasa laro pa rin yan ng kandidata. At higit sa lahat, dapat nasosuportahan ng maayos ang kandidata na inilalaban natin sa international pageant. Lalo na sa mga pangangailangan niya pagdating sa wardrobe, styling, everything, di ba? So, yon. Kaya good luck sa atin lahat. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala pa rin tayo. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!